Unang-una, paki-explain po, gaano ba ka-importante yung role ng C O A pagdating dito sa mga budget deliberations na taon-taon natin ginagawa?
Ayan. Ah, ang C O A ho ay may sensitibo at imbot- importanteng papel. Ano po? Unang-una, yung C O A ho ay isang constitutional commission. Ang tawag sa ibang bansa ay Supreme Audit Institution, pinakamataas. Ano ho? Kung kaya ho meron hong pitong duties, ano, yung to audit, to review the transactions, to keep the records of accounts. Kami rin yung nagtatago ng voucher, di ba, Christian? Kasi hindi pwedeng pagkatapos na isumite, eh, susunugin na, <laughs> di ba?
Yeah.
Ito'y public funds, may record.
Mm.
Kami rin yung nagsisettle ng accounts kung may mga usapin na hindi da-, nabayaran, so pwedeng ipanik sa commission proper. Kami rin yung nagsasagawa ng tinatawag nating pulisiya sa tamang paggastos, ano? Ah, pag-account, at saka syempre, kami dapat yung magde-determine ng ano bang uri ng audit. O yan, Christian, pwede ko bang ituloy kasi nabanggit mo yung uri ng audit, ano? Kasi, oo, kasi gusto nating ipaliwanag sa publiko at baka masabi na trying hard tayong magpaka-importante dahil lagi tayong binibis-, nabisita kay Christian.
Tuloy po, sige po.
Ano-ano yung uri ng audit? Meron po tayong tinatawag na financial and compliance. Ayan, Christian, yung parati nating nakikita sa mga A R, ano? Sa financial and compliance, una, yung expression ng audit opinion.
Mm.
At paglilinaw po, ah, ang audit opinion ay hindi audit rating. <laughs> Yan ang una nating lilinawin.
Okay.
Ano? So, sa financial and compliance, tinitingnan natin yung presentation ng, ng financial statements, ano ho, ay yung compliance naman, ay di yung parang pagsunod sa mga batas bilang isang, ah, ahensya ng pamahalaan. Ano? Meron din tayong tinatawag na fraud audit. Iba yung usaping fraud audit. Pag sinabi po nating fraud audit, kadalasan po ito ay, ah, pumupunta ang report sa, sa ombudsman. At sa aking pagkakaalam, medyo may nabago po yata ang proseso. Ngayon po ay hindi na muna ipinopost ang fraud audit report sa website ng C O A. Kung napansin mo yan, Christian? Kasi ibibigay na agad ang kopya sa Office of the Ombudsman.
Ba- bakit nga ba? Bakit po?
Kasi hahanapin muna yung tinatawag nating prima facie evidence. Kung medyo meron nakitang parang may prima facie evidence ata, kailangang mag-file. Ano? Ah, after the fact finding, pwede na nating idiretso sa sandigan, kumbaga. Ah, so yung ombudsman na yung may hawak ng bola. So isa yan, ano. Yung audit na binabanggit dito, base sa pagkabasa ko sa maikling panahon nung binigay mong ano, baka kasi sabihin talagang binabantayan ko eh. Hindi ho ako nagbabantay. Imotera na lang po ako ngayon sa F B. Pag tinignan niyo yung mga post ko,
Kin- kinulit ko lang sila pareho. Kinulit ko sila pareho para mag-appear ngayong gabi.
oo. Oo.
<laughs> Yun po yung talaga nangyari dyan.
Oo. Opo, kaya hindi rin prepared. <laughs> Hindi ho. So, ito ho yung tinatawag nating, ah, Uh, performance audit or value for money audit. Ano po ang tinitingnan sa performance audit? O yung minsan tinatawag nating value for money audit. Ito ho yung three E's. Bakit ho E? Parang Esguerra, di ba? <laughs> Letter E. So, tatlo yan. Economy, efficiency, effectiveness. Sa economy ho, tinitingnan natin in terms of yung bang mga nabiling libro, yung nabiling pagpapagawa ng project, eh tayo nakatipid. Ibig sabihin, walang overpricing. Pero kasama din sa economy yung kunyari, ano, ah, ah, parang nakatipid tayo sa pagpapagawa ng project in terms of, ah, halimbawa, sa halip na X amount yung plano na budget, eh nakasave ka. Ano ho? In other words, madali naman atang maintindihan yung economic. Ano po? Yung efficiency po, ito po yung ano, para bang binigyan ka ng number of days na gawin yung project, kunyari, hindi mo nagawa yon, sumobra ka sa number of days. Pwede pong ganon. O kaya naman po, it has something to do with budget utilization. Ano? Kumbaga, ito yung budget mo, pero parang hindi mo nagalaw ang iyong budget. Yan po yung mga aspeto na tinitingnan sa efficiency. Kumbaga, gaano ka-efficient ang ahensya given the resources and given the existing structure and programs uh, ng isang ahensya bago niya na-deliver yung kanyang targeted uh, outputs. Ano po? Pagdating sa effectiveness, dalawang bagay po ang tinitingnan. Yung mandato ng ahensya at yung objective ng programa. Kung halimbawa, ang objective ng programa mo ay magpakain kasi mga malnourished ang mga bata dahil gusto mong mag-improve ang kanilang performance, i-relate mo muna yan doon sa mandato. Ito ba'y connected sa iyong mandato bilang Department of Education? Parang oo naman, ano? So titingnan mo, based on the objective of the program, nakita mo nang connected siya sa mandato, titingnan mo na. Na-achieve ba ang objective on the basis of your planned activities? Ano? Pwede rin sa effectiveness yung, ito yung iyong targets, goals, targets mo ito, yung ano mo, milestones, pag nasabit mo ng budget, ito yung target ko, uh, anim na libong eskwelahan ang aking ko i-build on the basis of need assessment, di ba? May pag-aaral yan. Pero ito lang ang nagawa mo. So, yun po ay mga pamantayan na ginagamit sa effectiveness. Christian, gusto ko linawin, ano? Kasi kailangan malinaw ito. Ang audit, may sariling standards yan. Kasi ang mahalagang qualification ay yung tinatawag nating independence and objectivity. Kaya ho, pag naglabas ho tayo ng report, para bang pag sinabi natin, ito ang hindi nagawa, ito ang nagawa, ito ang nakita namin, ito ang hindi na-achieve, ganon, ano ho? Hindi ho natin pwedeng sabihin ay namumulitika si auditor.
Kasi ho, unang-una, ang ating pong process naman ng audit. Nagsimula tayo sa types of audit, ito naman proseso. Ano po? Meron po tayong dalawang sistema, pwedeng residency audit at meron tayong uh, team approach. Ano po? Sa residency, nandun po ang resident auditor sa ahensya. Sa team approach, merong binubuong grupo or team sa isang central office, ipinapadala po. Ano po? Sila po nagko-conduct ng audit. Ang proseso po nila, siyempre meron po yung planning, parang kahit ano naman lata, may simula sa planning. Sa planning, i-determine mo na doon ang ano ang ating audit objective. Kung ito po ay tinatawag na performance ano, sa economy, edi siyempre to determine whether transactions and programs of the government are economically implemented. Di ba? Nagtuturo na tayo ng audit, Christian, baka maubos yung <laughs> oras mo. Pag efficiency, titingnan mo naman. Ano yung resources na ibigay, ay di titingnan mo naman how well, how efficient yung paggamit ng ahensya ng pondo at pagpapatakbo ng kanyang programa. Pag effectiveness naman, ang tanong mo, ang objective mo ay to determine whether the goals and objectives have been achieved in line with the mandates and the resources given. So, yun ang iyong audit objective, kasama yun ang audit planning. So, manggagawa yung ahensya ng audit planning memorandum. Ano po? Meron siyang audit plan. Nandun yung number of days, nandun yung oras. Katulad ng discussion natin last time, Christian, kapag yung may napuna ka, parang hindi tama. Pwede siyang i-capture ng audit observation memo kung walang financial implications. Ano po? Kung may financial implications, mag-i-issue ng notice of suspension. Kung meron ka pang hinihingi na mga patunay, pwede mag-submit ng dokumento, no? Pero kung nabigyan mo na ng tamang panahon, nabigyan na yung ninety days, pwede maging disallowance. So, yun yung proseso. Ngayon, dito sa value for money, mga performance audit, mahalaga dito yung tinatawag nating management comments. So, ibig sabihin, due process yan. Tama ba, Christian? Parang sasabihin mo muna sa management, hello management, kami maggagawa ng audit. Aming i-evaluate ang inyong mga programang ganito. Ay, sige, di sasabihin, sige po, ito po ang aming mga program accomplishment, ito po ang aming mga documents, ito ho yung ano, pwedeng mag-interview si auditor. Pwedeng ibigay ni auditor yung kanyang audit plan para naman hindi nabibigla si agency na, aba, eh bakit biglang yan ang iyong anuhin, eh parang hindi ata tama, et cetera.
Mm.
At ang pinakamahalaga dito, the agency has to affirm or validate na tama ang criteria na ginamit ng auditor.
Mm.
Kumbaga parang hindi pwedeng sabihin na imi-measure kita in terms of economy, efficiency, and effectiveness na medyo malabo sa ahensya ang criteria, di ba?
Mm.
Kasi ang gagamitin nating criteria, at remember, ang ating uh, i-evaluate na informasyon ay pag-aari ng mga taong napagkatiwalaang maghawak ng pundo, magpatakbo ng programa.
Yeah.
So mahalaga yon.
Mm.
Yung criteria for the audit must be discussed and Ano, binel-, binalidate, inano, pina-, ay, tinanggap ng ahensya. Ah, pagkatapos ho nun, kapag may nakitang mga puna, mag-i-issue ng audit observation. Tapos so may number of days po sila bago masagot yon. Pwede ho silang mag-submit ng papeles o kaya ho ay magbigay ng management comment. May number of days po yan. Kapag na-satisfy na po yung number of days, meron po yung exit conference. Sa exit conference, kaharap mo po yung ahensya, yung pinuno ng ahensya at kung sino man po ang kabahagi ng pagpapatakbo ng programa para ho pag-usapan ninyo, ay, Madam Agency Chair or whatever, ito ho ang aming nakita. Ang budget nyo po ganito, et cetera.
Mm.
Pagkatapos, magsasubmit na naman po sila ng management comment. In other words, Sir Christian, mahalaga sa proseso ng audit yung tinatawag nating due process.
Mm.
Kasi nga po, bahagi yan ng ating pagsisikap na maging independent and, uh, objective ang ating audit report. Ah, hindi katulad sa Facebook post ko, marami ng, <laughs> marami ng, ano ba yun, snide comments ba yun? <laughs> O may mga emotions na, no? Kailangan ng audit report mas objective. So hindi na ako auditor ngayon, kaya wag silang mag- <laughs> ordinary citizen na.
<laughs> Pwede na.
Paglabas ng audit report, ibig sabihin po, tatayo ang audit report. Dahil inobserve po natin ang due process. Meron po tayong, ah, internationally accepted accounting and auditing standards na sinusunod. At meron po tayong, ah, sapat na panahon at pagkakataon na ibinigay sa management. Una, upang alamin kung paano igagawin yung audit. Second, ano yung criteria na gagamitin? Nag-agree din po sana sila doon. And third, simple, siyempre po, yung mga parang mga puna, ay meron silang pagkakataon. Mahaba yung pagkakataon nilang sumagot. And therefore, pag yan pong audit report, after ho na, na exit, natapos na yung exit conference, naglapse na yung time para mag-submit ng management comment, bibigyan na naman sila ng abiso. Ah, ifa-finalize na po namin ang audit report. So pag po na-finalize na yung audit report, bibigyan po sila ng kopya noon. And by that time, pwede na pong i-post sa website. Kasi ho, ay pe-, pera po ng bayan, ay di tama lang pong gawin nating public, di po ba? Kasi po dapat ay transparent.
Oo.
So sana ho nabigyan natin ng linaw yung maha-, sensitibong role, yung types of audit, pati na rin po yung proseso.
Mm.
Salamat!